Nangyari dyan?
Patala, meron ka?
Cellphone ko nandun?
Ano na? Naputol?
Ano yung ano, napilipit yung kadena.
Ay, ay. Naku. Oh.
Patala, kailangan.
Sa pagkapilipit yan?
Buti nga. Oo.
Ang lakas yata, ano?
Buti nga nakaminor na ako dito.
Hindi nyo napansin na maluwag? Na ako? Napilipit nga, oh.
Ito, pilipit oh.
Nay, oo nga.
Palitan na ata yun. Ano kaya? Palitan na kaya yan?
Ha?
Palitan na kaya ito?
Papalitan na yan. Hindi na po pwede yan.
Paano may bibit? Patingin.
Pilipit na, oh.
Ah, ayun. Pumasok ko.
Di kaya, eh, ano, pagulungin, boss, kahit hilahin.
Hindi kaya yan.
Ah, di na. Naglock, no?
Okay. Kung mapadala sana, padala lang sa pagawa.
Hindi, kahit ano, mapatanggal lang para gumulong. Para doon na pagawa.
Hindi na kaya niya.
Wala akong dalang tools. Katala ko lagi na sa bahay.
Yan, pakalas mo lang yun nasa ibabaw. Hindi yung sa ibabaw.
Sira na yan, sira na yung kanina niyan.
Sira na nga. Pilipit na eh. Hindi na pwede yan.
Pumilipit.
Mapagulong lang.
Kaya nga.
Oo, ba mapagulong lang. Ayun, ito.
Huwag kayong...
Ito ang alisin mo. Ya. Yan ang alisin mo. Ya. Pagka nilalis mo, okay na yan.
Grabe, no?
Hindi, kailangan ito. Kailangan ito mga ano.
Ya, yo, lako na. Sige. Ya, alisin mo. Ya, okay na.
Matigas long.
Yo, okay na.
Ayan, yan, yan.
Palitan na yan.
Uwi.
Kapuyaw to.
Ayun, may ano dyan, oh. Kumakawa.
Wala pa rin, ganun pa rin.
Basta gumulong lang.
Napilipit nga doon, oh.
Tapos yun doon sa maliit, napilipit din siguro. Ayun!
Yun! Okay na, ano na? Yun, okay na.
Hindi, kalasin na lang yan. Putulin na lang. Yung lock, tanggalin para matanggal yung kadena. Tanggalin na lang yung lock. Kasi baka nakapilipit yan doon. Hindi rin maano yan. Bubuhol din yan. O, palakpakan natin si Ronaldo. Yee! Ang galing-galing.
Hindi ganyan yan, aba.
Hindi nga flying para mabalik.
Ang lakas na pagkapilipit, ano?
Ah,
Mabuti di kayo nagtaubos, no?
papatong yan.
Hindi papatong yan.
Nag-full stop siguro yan.
Pag natanggal to,
Bago lang takbo.
pag natanggal to isang to,
Hindi na,
Hindi mabilis ang takbo, taga tayo.
Ah.
pwede yun, huwag mo na milipit na.
Baliktad yan.
Ano to?
Baliktad.
Hindi yung kanina yan.
Wala na, hindi nga pwede.
Hindi na pwede yan, pare. Dapat nga tanggalin na yung laki para maghiwalay na yung kadena na yan eh.
Oo, bumili lang yung kanina ko, no?
Bumili na lang kayo, bumili.
Kanina lang bilhin nyo.
Oo. Doon na mismo. Tanggalin na lang yan dito tapos doon na mismo yan, oh.
ay sabi ko.
Yan sa may ano, yan sa may lampas ng bukas pa. Dito, ano pa yan, lampas ng
Sarado. Mo sa kaliwa na.
Doon sa lawa! Doon sa lawa!
dalawa.
Bukas yun! Bukas yun sa lawa!
Bumili na lang.
Ginagawa mo.
Ayan, boy. Ah.
Ay, matanggal. Tali niyo na lang.
Yan yung magigiting natin. <laughs>
Magigiting na mga mekaniko.
Ah, ayan, oh. Mekaniko natin, ah. Mapabait.
Tali mo na lang.
Slice.
Okay na yan. Tali mo na lang. Oh, hindi na ano yan. Hindi yan.
Slice. Oo.
O, itali na lang pataas tapos itulak. Ayan, yan, yan, ganyan. Para di lang magbuhol.
Eh.
Ayun, yung, oh, yung ganyan na. Okay na. Hindi na yung bababa. Yun nga lang, medyo malayo-layo yun. Pagtuturakan mo, kuya.
Yan, kasi ano eh, nakakuha na, kinakalawang.
Ikaw na lang, kuya. Si ate, may iwan na dito para di mahirapan maglakad.
Oh, iwan na lang natin.
Malayo-layo din kasi yun. Kantulawa.
Lagpas ba ng tulay ah?
Pahilan nyo na lang.
Lagpas ng tulay?
Parang bukas yung dito sa ano, dating Shell. Sarado? Linggo nga pala, no? Sa Kantulawa, kuya. Kantulawa, kakaliwa po kayo sa may stoplight. Papasok pa ron. So,
Patak na lang.
Batak mo. May puso dyan.
Kaya mo na lang.
Ano ka ba?
oo nga, pwede hilahin yan. Hindi na yung pupulupot eh. Hilahin ta! Kuya, hilahin na kita. May tali ako dito. Para di ka na mahirapan.